Welcome guys, mag-kabit uh, tayo ng ano, solar light Graysen. With three thousand watts, tingnan natin ang performance nito. nine hundred fifty. Okay, unit up. So buksan natin guys. Instruction. Ito yung kanyang manual instruction. Sa loob, ito yung loob guys. Okay, kasama dito yung ito, meron siyang battery. Ito yung handle niya. Para yan sa control. At ito naman yung kanyang light. Uh, ito yung uh, pangkabit. Okay, ito yung guys. Malapad siya, no? Yan. Ito yung ating, meron siyang ano, I P sixty-seven, Graysen, meron man siyang tatak. Model niya G S five one zero zero S L. So dito na yung model niya, dito na yung makita natin pag nag-charge yan, no? Dito yan, makita natin may mga ilaw dyan. Panel. So titingnan natin guys, yung kukunin natin yung panel niya. Alright, so ito yung panel guys. Yan. Yung panel malapad din. Yan. eight meters. Then, kasama dito ang kanyang remote control. So ito guys, yung remote control niya. So testing muna natin para makita natin kung mag-charge, no? Sige. Talagay muna natin. Okay. So test natin guys kung gumagana o hindi, ha? Sige. Yan. On natin guys. Yun. Ito yung off. Alright. Okay, so ikabit na natin guys. Sa Hmm, okay na? Okay.
Alright, so testingan natin. On. Yung on yan. Ah, so yun guys. At dahil maulan ngayon, yun yung light niya. Bukas, pag mainit, naka-charge niyan. Okay, so yun yung ating solar light. Yun. Grayson Solar Light. Thank you for watching and Inken D I Y P H.